Ang mga patunay na binago na tayo ng Diyos matapos nating tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating mga buhay. Ikalawang Korinto ng chapter five verse seventeen. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Kaya kung talagang nabago na ang iyong buhay, makikita ito sa iyong mga gawa. Dahil ang tunay na pananampalataya ay may kalakip na gawa. Santiago chapter two verse seventeen. Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Kaya kung talagang tinanggap mo si Jesus sa puso mo bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, babaguhin ng Diyos ang iyong pagkatao. Kung dati ay lagi kang nag-iisip ng hindi magagandang bagay tulad ng panglalamang sa kapwa, pagiging sakim, nagsasalita ng masama laban sa kapwa, madaling magalit, gumagawa ng mga bagay na walang kabuluhan, at kung ano-ano pa ang katulad nito. Ang lahat ng ito ay unti-unting aalisin ng Diyos sa buhay mo. Mapapansin mo sa iyong sarili na binago ka na ng Diyos. Nagiging mahinahon ka na sa lahat ng pagkakataon. Yung bang hindi ka na madaling magalit, hindi ka na madaling matukso tulad na lamang sa pag-inom ng alak, at kahit ang iyong pananaw sa buhay ay ibang-iba na sa iyong layunin kumpara sa dati mong pamumuhay. At ang ninanais mo ngayon ay ang magbasa, makinig, at magpuri sa Diyos kasama ng mga mananampalataya. Hebreo chapter ten verse twenty-five. Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon, gaya ng nakasanayan ng iba. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa. Lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Ang hinahangad ng ating mga puso ngayon ay laging makasama ang mga kapatid sa pananampalataya upang makatanggap ng mga aral na talaga namang nakakapagpabago ng ating mga buhay. Dahil ito ang ninanais ng Diyos para sa atin.
Efeso chapter four verse thirty-one hanggang thirty-two. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Sa halip, maging mabait kayo at maunawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Kaya hindi natin ikinatutuwa ang masasamang gawa. Kapag ikaw ay binago na ng Panginoon, awa at habag na ang nararamdaman mo para sa iyong kapwa kapag may mga kasawian. Dahil umuusbong na rin sa iyo ang pag-ibig sa iyong kapwa, gaya ng pag-ibig ni Jesus sa atin. Katulad ng sinasabi sa unang Korinto chapter thirteen verse four hanggang seven. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa, hindi natutuwa sa masasama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtiyatiyaga hanggang wakas. Kapag ikaw ay binago na ng Panginoon, wala na sa iyo ang masasamang gawa, kundi pawang kabutihan na ang nananaig sa puso mo. Dahil nga wala na sa iyo ang dati mong pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang gawa. Ang nakikita sa iyo ay isa ng bagong pagkatao na kalarawan at kawangis ni Kristo. Ninanais natin palagi ang makapakinig at makapagbahagi ng salita ng Panginoon sa kapwa. Dahil nga binago ka na ng Panginoon, mayroon ka ng passion sa puso mo at nais mong maibahagi ang pagbabago at kaligtasang iyong natamo mula nang isuko mo ang lahat ng bagay sa buhay mo sa ating Panginoong Hesus. Kung ang dati mong pamumuhay ay ikaw ang nasusunod sa sarili mo, ngayon si Jesus na ang nagmamaniobra ng puso mo at ng buhay mo. Dahil nga kapag hinayaan mo ang Diyos na baguhin ka, magiging matatag at maunlad ang iyong pagkatao. Lahat ng desisyon mo sa buhay ay pinaubaya mo sa Diyos. Dahil ang Diyos lang naman ang pwedeng magbago ng buhay mo. Hindi ng kaibigan, pamilya, o kahit ang sarili mo ay hindi mo kayang baguhin kung wala ang tulong ng Panginoong Diyos. Kapag ganun nga ang nangyari, hindi ka na kayang tangayin ng takbo ng sanlibutang ito.
Roma chapter twelve verse two. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Magagawa lang natin ang lahat ng ito kapag tunay na isinuko natin sa Panginoon ang ating buhay at nagpasakop sa banal na Espiritu na siyang tatak ng ating kaligtasan at tagapagturo ng lahat para sa ating kabutihan. Tito chapter three verse five. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo'y iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghugas sa atin upang tayo'y ipanganak na muli at magkaroon ng bagong buhay.